Wow! Okay. Extra rice, please. So yun guys, kakain na tayo. Itong bahaw sa akin. Sarap tong ginataan ng ayama sa bahaw. Yan. Tapos ito, sabaw. Sabaw ng ginataang ayama, nako. Sabaw pa lang, ulam na. Mas masarap sana to kung may ano. Yung mo tawag doon? Talong at saka ano, yung mga kalabasa, sitaw. Yan guys, tara kain tayo. Ah, ayos, kakamay tayo. Sarap tong nakakamay. Panalo. <clears throat> Nung bagong taon, hindi ito pinapansin. Ang kinukuha, mga inihaw na ano, baboy, manok. Ngayon, ang sarap na niya ngayon. Ginataan. Yun po. Kung napanood niyo yung video na ng ano kami, nangilaw sa palaisdaan. Ito yung mga nahuli namin. Guys, oh. Sarap. Kain po tayo. Guys, oh. Napakasarap nito. Tapos na agad yung kanin. Isang sugpo pa nakakain. Napakalakas nitong ulam na to sa kanin. Oo. Sabaw. Sabaw pa lang kasi ay ulam na. Kasabay ko nga pala kumain yung nanay ko. Ayan. Nanay ko at ate ko. Ito. <laughs> Ano? Ayan, ma. Ay, yung pansinin ng bagong taon, ha? Wari ko ngayon eh. Sabik na sabik. Sugpo.
Taba.
Taba nung sa inay, ah. Nag-uukba na wari yan?
Hindi ko nakita.
Taba nung alimango.
Ay, kaunti taba. Ay, kutsi.
Gaagawan sila sa taba, ah. Ito. Sarap nito. Kanin na agad. Bulos na agad tayo ng kanin. Ito kanin. Okay. Extra rice, please. Sabaw na naman. Kala ko makapagpapahit ako ng 2025. Di pala. Scam pala yun.
Unang buko.
Hindi pala matutuloy yung pagpapahit natin.
Ano kaya natin?
Bukan nga natin to. Buksan natin. Wow! Grabe, ang taba. Ayun, oh. Dilaw. Bayog pa lang siya. Kaya siya madilaw yung taba niya. Ayun, oh. Yan guys, oh. Ayos to. Maliit lang pero napakataba. Ayos. Yun, oh. Dilaw na dilaw. Ganito kapag bayog pa lang. Ayun, ganito yung tapis. Dilaw pa yung taba niya. Ang sarap to, malambot. Hindi kagaya nung Kore orange na alige. Medyo matigas na siya. Ito, ano lang, dilaw pa, oh. Ang sarap nito. Malutong-lutong. Ano? Ninilaw. Sabi nila dito daw sa ulo ng hipon yung nakaka-high blood. Kaya hindi natin to kinakain. Ito lang muna tayo sa katawan. You know. Ayos to. Ubos na naman ang kanin natin. Patay tayo dyan. Makakabulos na naman ata tayo. So, tignan natin kung mataba. Uy! Ang taba. <laughs> Puno, oh. Ang taba, guys. Puno. Ano pa lang din ang taba niya. Puti pa din, ayun, oh. Wow! Grabe. Guys, oh. Grabe, napakataba, oh. Wow! Yung likod niya, oh, umaano na.
Ito.
Grabe. Solid. Ano? Papapakin na lang natin to.
Ayoko naman.
Baka tayo ay mapadami ng kanin masyado. Sarap. Ano?
Tanggalin lang natin tong butchi. Yan, dito kinakain ha. Ito yung butchi niya. Diyan kinakain. Ito yung kanyang pinakang bituka. Ito naman yung kanyang hasang. Yan, hasang yan. Hasang ng ayama. Kuha. Yan. Kain natin. Wow. Yan o. Kulay puti yung taba pa. Puno pa rin. Ang sarap nito. Kain po tayo. Ayan o.
Ano pinakita?
Sarap. Oh. Ah, ubos na agad sa'yo na ata. Ayan o. Ano? Taba. Ito. Taba. Ayan o. Pakataba nito. Wow. Sipit tayo. Sipit. Oh, sarap. Ito.
Ano pa?
Ayos.
Oh, ano pa?
Dami natin pinagkainan. Ayan o, taba. Ayos. So yun guys, hanggang dito na lang tayo. Thank you po sa panonood.